Sumagala nga ulit ang aking jowa. You know, ang saya-saya pa niya dito. Yun lang, ginabi. Pagod na yarn. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay sasamahan natin ang aking jowa kasi sasagala siya ulit. At ayan, nandyan din si Mulagat. Ayun no, siya ay isang Reyna de las Estrellas. Kaya naman tara, samahan nyo kami sa sagalaang ito. Sobrang dami nga palang sasagala dito guys, kaya malilibang kayo at ipapakita ko sa inyo ang mga sasagala ngayong araw. Kaya hintayin nyo lang. Eto nga pala yung mga kasama namin guys. Ayan sila ang mag-a-assist sa amin. Ayun oh, tignan nyo naman oh, sobrang daming sasagala. Grabe, napakadaming tao. Magbenta kaya akong tubig dito. <laughs> So ayan, tamang lakad tayo dito no, kasi hinahabol natin yung nauna sa first kasi bibidyo natin sila lahat eh. Ayun, ito na sila mami. So dyan tayo magsisimula hanggang sa lahat mabidyo natin. Ayun na, nagsisimula na oh. Yung mga kids nakasasakyan, syempre mapapagod sila eh. Pero yung mga may ano na, yung kaya-kaya na nung mahaba ang lakad, lakad na sila, makikita niyo sila dyan mamaya. Ayun, kaway-kaway muna mga lodi. At ayan na nga't nakabalik na nga tayo sa kanya. Na-video na natin lahat. Nakita niya na lahat, no? So, ayan. Dito na tayo sa tabi niya at sasamahan na natin siya. Sa simula nga ng paglalakad niya, eh, ayan, no, nakikita niya naman eh, natatawa-tawa pa siya. Pero tingnan natin mamaya, mga idol, kung makaka-smile ka palang ganyan, ha? <laughs> Malayo-layo pa naman yung lalakarin nito. Pero tingnan nyo naman, oh, pakak, super ganda, sobrang Latina. At eto guys, si Reyna Esperanza, tignan nyo, oh, sobrang bongga. Kung mapapansin nyo nga dito guys, ay medyo dumidilim na oh. Pero ayan oh, pakak na pakak pa rin ang aking bebeLoves. At naiinitan lang siya ha, pero tignan nyo na may paligid oh, bukid. Kaya naman iyan, tamang upo muna siya dito no, kasi mahaba-haba pa at matindi-tinding paglalakbay pa ang lalakbayin niya. At ayan na nga, Back to the ball game na. Syempre tayo dito, supported boyfriend lang. Tayo ang kanyang taga-ilaw para makita ang kanyang kagandahan, oh. Tamang drink muna. Oo agad yan. Syempre, kailangan magtubig na magtubig para umabot ka sa finish line. Kasama nga din pala namin, guys, si Mulagat na nag-iilaw at nandyan din si Hazel na nag-iilaw din. Ayun, oh, tamang taga-ilaw. At syempre, nandyan din si Rafael. Eto pa nga yung isa sa ginagawa namin, no? So ayan, medyo binubuhat namin yung gown niya para hindi siya mahirapan kasi mabigat eh. Sa haba ng nilalakad, kapag ka yan ay walang konting tulong ng pagbubuhat ng gown niya eh, sobrang bigat niyan, pare. Talaga naman ay baka hindi umabot sa dulo sa sobrang ngawit na. Aray ko. Pero syempre, para hindi mo maramdaman yung pagod sa mga ganito, eh dapat enjoy-enjoyin mo lang. Ayun no, si Laser Sword. At syempre, sa mga sagala, hindi ito mawawala yung paghinto at paghuminto. Ayan, upo. Para naman makabawi-bawi sa nilakad, no? Nandito nga din pala si Iris at ang kanyang ina-assist dito ay si Kulot. Ayan. First time nga niya sumagala dyan. Ewan ko lang kung maulit. Eto si Ella, pangalawa, no? Lakas! Dito nga ay may kinukontak na siya. Feeling ko kumukontak na to ng tricycle kasi napapagod na. Magko-commute na lang siguro kami. <laughs> At ayan na nga po ang ating sinasabi. Yun, no, tamang ano na siya, tamang serious mode. <laughs> Tingnan nyo naman kasi, oh, naka 11,500 steps tapos kulang 8 kilometer yung nilakad namin dyan nung gabi na yan. Ay! Ayan na nga't nandito na tayo sa lugar nila Ella, kaya makikita nyo ang dami mga tao na sinasalubong sila. Ayun, oh, super daming people in the universe. <laughs> Mahaba-haba na nga nilakad niya pero tingnan nyo naman, no, oh, plakado pa rin. Beautiful pa rin ang ating bebeLoves. At syempre, nandito din si Kulot. Ayun, no, pa-sweet girl. Taray. <laughs> And guys, ito nga pala ang ating Reyna Elena ngayong gabi. Ayan, hello po, madam. Shoutout po sa inyo. After nga ng mahabang paglalakad, ay, ayan. Sumuko na ang mga people. <laughs> Magpapahatid na lang daw, aray ko. Kaya naman ayan, nakabalik na tayo dito sa may simbahan, no? At may pa-fireworks display pa. Tignan nyo to. At syempre, pagkatapos nga ng mga putukan na yan, ay ipinasok na si Birhen La Purisima Concepcion. Tama ba? Syempre, gusto ko din shoutout ng mga kids na to na sinamahan kami sa paglalakad kanina sa pagkahaba-haba. At last, para may remembrance, ayan, hinilera sila dyan. Tapos magpi-picture-picture sila dyan. Ayan ang bebeLoves ko. So pretty pa rin kahit tapos na. Taray! Ayan, sobrang dami nila, di ba? Bagang! Eto nga pala ang kanilang front view, oh, di ba? Angas din eh. Kaya naman, shoutout po sa inyong lahat. At ayan oh, andun ang aking bebeLove. At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang ang vlog na ito, guys. Bye-bye!